Ano naman ang sabi ng iyong ah, misis? Dahil syempre, ah, akala niya eh magpo-focus ka na lang sa pagtatrabaho, then all of a sudden parang mukhang magbabalik showbiz ka. Anong sa anong sabi niya sa'yo?
Yun na nga po, eh, medyo nag-alangan siya. Siyempre, ah, alam niya naman na nakilala niya ako, nag, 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 ah, taping-taping na ako. Alam niya yung laro ng buhay sa pagiging showbiz at merong, alam niya na, hindi, hindi maiwasan na, ah, magselos sa mga babae.
Tama.
Pero sabi ko nga, no?
Oo, lalo na lalo na Christopher, Taylor Lautner ang kamukha mo ha. Huwag natin kakalimutan 'yon na Taylor Lautner ang kamukha mo. Ex ni Taylor Swift.
<laughs>
Ex ni Taylor Swift ang kamukha mo. <laughs> Oo. Then, ah, paano niyo na paano, paano siya pumayag? I mean, ano na pagkasunduan ninyo?
Ah, sabi ko nga, ah, huwag kang mag-alala at hindi naman na wala na sa isip ko yun, matanda na ako. Isa lang yung sinasabi ko na bago matapos tong hype na ito, kung mawala man to, ay milyonaryo na tayo. <laughs>
Yun! <laughs> Tama, tama. Kumbaga, ah, sa ngayon, tanggap lang ng tanggap. Tapos, ah, marami naman din mga tumutulong sa'yo, no?
Ah,
Na mga kaibigan, na kumbaga, tinutulungan ka magkaroon ng mga project. Kasi sobrang napakabait nito ni Christopher. Sa totoo lang, mga kaabante, no? Talagang, ah, kaya ang sarap niyang tulungan. Yan ang gusto kong ah, sabihin. Kaya definitely, hindi pa ito matatapos basta-basta. Kasi talagang ah, marami pang mga tao ang natutuwa sa'yo na ah, tutulungan ka nila hanggang sa maabot mo yung mga dapat mong maabot. Di ba?
ah.
Oo. So, kwentuhan mo kami tungkol